Yung isa po sa guard nyo eh, tinulungan lang pong isakay po sa sasakyan dahil, nabi, dahil mabigat po at napakarami po palang winidraw. What is so spectacular about helping because they are valued clients? Explain nga po ninyo sa maiintindihan namin kasi hindi po kami bangkero eh.
Your Honor, ang duty po talaga ng security guard namin ay to secure po yung bank premises.
Alam ko po yun, madam. But somehow, sa mga ibang establishment, alam po ninyo, yung gwardiya po, pumunta po kayo sa mga, ano, sa mga food chain.
Opo, yun.
Yung gwardiya po, minsan naglilinis ng mesa. Kinukuha po niya yung mga pinggan. Nakikita niyo po yun. Very, eh, ano yun eh. Hindi po unusual yun eh. Gwardiya po yun. Ang tinatanong ko po yung, maano po yung halimbawa sa bigat po ng dala-dala eh, na, na, na tumulong lang pong iginanon po sa sakyan. Ang laking bagay po ba nun, madam?
I'm sorry, Your Honor, talaga pong ganun ang...
Ano nga po yung wisdom? Na kung bakit halimbawa pinagbabawalan niya yung gwardiya naman na to lift a finger just to help somebody dahil sa bigat po ng kanyang daladalang pera na isakay po doon sa kanyang sasakyan.
Ah, yung, sir, yung pinoprotektahan din po namin yung security risk din po. So baka po on the way na tumulong siya ay may mawala po doon sa... Kasi hands off na po kami once na ma-release na ho namin yung funds sa pay.
Mister Chairman, can I have a very quick interjection with the indulgence of our my good compare?
With the indulgence of Congressman Marcoleta, just a quick interjection from Congressman.
Just a very quick interjection, Mister Chair.
With the indulgence. Yes, Congressman uh, Garin.
Yeah. Mister Chair, um, the security guard of a bank is different from the security guard of a restaurant. Kapag ang security guard ng isang bangko ay naghakwat at biglang pinasok yan at hinold up, imagine the lives that will be at stake there. Paano makaka-respond yan kasi ginawa mong kargador? That's one. Second, Mister Chair, the security guards, well, they are adequately paid for that profession. Hindi naman ganun kasobrang laki na kapag pinabitbit mo and then the client will say, "Nako, kulang ito." Paano ngayon kung mapagbintangan sila? So it's not only protecting the bank, the other people, and the clients, but their task is to be a security guard, and that is the basis while banks have that ruling. Maraming salamat, Mister Chair.
Thank you.